Kung medyo tag-araw na, tag-init, maganda kasi itong gawing ano, pagkain.
Yan guys yung ano nila.
Ayon sa agriculturist na si Jude Ferrari, tumutubo raw ang puno ng lumbia
Si Fami at saka si Joey.
Mga arte.
malapit sa gilid ng sapa.
Ang puno ng lumpia, pagka maabot na siya ng mga ten to fifteen years, at yung taas niya ay aabot na siguro ng thirty feet o more or less nine meters. So, hindi lahat ng puno may arasip na. Kung mature na yung, yung puno, marami na yung arasip o starch.
Arasip.
Tao dito, pinipili nila yung puno na mataas na, o di kaya malapit ng mamulaklak.
Ang trunk innard o yung malambot na parte sa katawan ng puno ang ginagawang arasip. Hindi rin daw nila kailangan na muling magtanim nito para mapalitan ang itinumbang puno. Dahil sa palibot ng puno ay may tumutubo raw na seedlings nito. Alas otso pa lang ng umaga,